Iginagalang ng ilang senador ang naging desisyon ni Pope Francis na payagan ang mga Katolikong pari na basbasan ang same-sex couple. Nagbabalik si Daniel Manalastas.
Umani ng iba't ibang opinyon sa mga senador ang naging hakbang ng Vatican na basbasan ang pagsasama ng same-sex couple. Ayon kay Senator Francis Tolentino, bagamat di pa niya nababasa, pero kung usapin ng union,
Hindi ko nabasa yung ano, although nabalitaan ko, pero sa batas natin, union between a man and a woman, eh, di ba? Hindi naman natin tatanungin kung mag-issue sila ng papal IRR. Pero siguro iklaro yung blessing.
Sabi naman ni Senator JV Ejercito, kailangan respetuhin ang mga same-sex couples, partikular ang kanilang pagsasama. Pero kung ang usapin na ang same-sex marriage, ayon sa senador, marami pang dapat pag-usapan.
It has to be studied. Siguro Vatican is also taking it slow. Siguro one step at a time. Yeah, siguro, yung iba kasi sinabi, sa Biblia kasi Adam and Eve talaga eh, di ba? So, but again, we respect the position of couples, even same, yung mga same sex to be together. But yung when it comes to full marriage, siguro that would, ano, one step at a time, we need to study further. It's a very bold move.
Bilang non-Catholic, nirerespeto naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang desisyon ng Santo Papa. Pero bilang isang Kristiyano, mas nananatiling mas matibay ang salita ng Diyos kaysa sa salita ng tao. Sabi naman ni Senator Chiz Escudero, nirerespeto niya rin ang desisyon ng Vatican at mayroon daw kasabihan, ang Santo Papa ay infallible o hindi nagkakamali. Daniel Manalastas para sa Bayan.